Bulong-bulungan ay wala na sa Star Magic si Kathryn Bernardo at nasa poder na siya ni Maja Salvador ngayon sa Crown Artist Management. Inintay lang ni Kathryn na matapos ang kontrata niya sa Star Magic, saka lang niya isiniwalat na hiwalay na sila ni Daniel Padilla. Kaya pala palaging spotted si Kathryn Bernardo at Maja Salvador na magkasama. Nasa Crown Artist Management din si Miles Ocampo. Kaya masaya ang dalawa na na-reconnect ang kanilang friendship. Matagal nang magkakilala at magkaibigan ang dalawa dahil magkasama sila sa Goin' Bulilit, si Miles, Kathryn at Julia Montes. Sa isang panayam dati ay nasabi ni Miles Ocampo na bigla na lang raw nawala ang kanilang friendship ni Kathryn Bernardo. At ngayon na magkasama na sila sa Crown Artist Management, ay masayang masaya na sila na naibalik na ang kanilang pagkakaibigan. Matagal na sa industriya si Kathryn at first time na mabatikos ito dahil sa kaniyang pag-inom at pananamit. Marami ang nalungkot para sa aktres dahil simula raw na maghiwalay sila ni Daniel ay bigla na lang raw itong naging wild. Masyado na raw itong daring sa pananamit, laging nagpa-party, at pinapakita pa sa social media ang kanyang pag-inom. Dapat raw sana ay may limitasyon ang ipinapakita dahil marami itong tagahangang mga minor de edad. Hindi nagustuhan ng mga netizens ang bagong image ni Kathryn. Saad pa nila ay masamang ehemplo raw ang mga kaibigan niya ngayon. Ayon pa sa batikang kolumnista na si Cristy Fermin, ay sana mag-ingat-ingat si Kathryn sa kanyang mga ipiniflex dahil baka masira lang raw ang kanyang pinaghirapang career. Sumang-ayon naman ang ilan sa mga netizens dahil sabi nila ay bakit ipinapakita raw sa social media na okay lang magwalwal at maglasing dahil sa dinadanas na heartbreak. Hindi raw kailangan maging hubadera para lang ipakita sa kanyang ex na isa siyang kawalan. Galit namang sinagot ng mga tagahanga ni Kathryn ang mga naging bashers niya. Sinasang-ayunan naman din nila ang ginagawa ni Kathryn dahil nagpakatotoo lang naman raw ito. Tuloy ang kanilang pagsuporta at paghikayat kay Kathryn na ipagpatuloy lang ang ginagawa at mag-enjoy habang bata pa siya.